What's up?
Dire ka?
Bago ko ano?
Ay, wow. Nami ni pre. Wow. Wala. Gago lang ako kambya gali.
Dapat kami on mo tiga.
<laughs> Di ka na dapat ligad ka pa.
Ano ko suba gani? Di na labas sa.
Kaso ba? Ay, ano nami? Lamig. Ah! Eh! Eh, oh! Ila, si dumalupad sa, no?
Ha?
Dumalupad sa.
Gago.
Oh, pare, tandula, oh.
So pag uh, labi-labi pa to kasugtan.
Ah, okay. Labi-labi ta. Daw, may isa dalom ka po. Mangita ta dabla may isan mga miluto na masuba-suba ta.
Nga ba sang isip ako na. Kahit pa na balikat doon, balikat doon.
Ne.
Oo.
Ikaw dala three sixty magamit ka?
Ito lang doon sa ano?
Ha?
Magilalakat-lakat ka doon.
Magamulam ka?
Oo, hasta lang sa suba man.
Oo.
Ah, magpapil doon.
No, mayong haga.
Ang nalagyan mo na pa no? Oh, may suba. Pero makalakot ko sa may mo dyan, kung laklak mo. Pwede? Thank you.
Oh, may ara mang laktod lang ta ka no. Igiling mo hanggat kaya ng buto. Ah, buto. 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 Eh, di dan.
Dito, hindi man ko no. Oo, pero pwede lakton.
Ah, pwede, pwede, pwede. Pre! May dalan pero daw wala ka no dalan. Oo, naganaluo, no? No? Tiway na na. Harvest pa na sila. Uy. Mayong aga. Oo, oh, mga laktod kami din ay lapos limod dyan, no?
Igiling mo hanggat kaya ng buto. Lalambot yan pag pinabayaan mo. Manghihina at kapangit ang mukha. Kain, tulog, bakit di ka magtiyaga? Pilitin mo na di ka tumaba. Aragay. Oh. Guys, so ito na. Final moment. Papunta na tayo ng ilog-ilog. Pasapa-sapa. Ay, yuta mo, boss. Danlog, le. Oy, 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 oy. Danlog, pre. Basi mag-slide ta, pre. Tira, pundo ko. Pundo ko, pundo ko diyan. Ay, pre, okay, makakasang view. Beautiful. Nice, beautiful. Si pare din na to. Ano, nagpalupad naman sa oh. Beautiful ta. Oop. Na iya, pre. Medical pa buwas, pre. Oh, bilis. Sige, sagad siya. Maglumpat-lumpat niya, mo. Ta. Ito ta, guys. Kuha lang ko gamay, di bang video-video. Na. Para makita ninyo yung mga lagyan namin, yung mga marking dito. Trail, trail tayo, trail. Ay, why? Ay, halong talaga kayo mga guys. Magdudulog sa Okay. Rugi, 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 rugi. Ah. Ah? Ah? Dito? Uy, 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 dali lang. <laughs> Dali lang. Diretso, diretso, uy, uy, uy. Dali lang, dali lang, kap.
Hindi ba ikaw?